Sa wagsaka sa kaso sa dinggi sa Mandawi City, napunan ang namatay, gituhaan gumikan sa mga sakit. Kahinom duman, gipanghingusgan sa mga health measures aron makalikay sa mga balatian. Dugang detalye nini ni sa live report ni Nico Sereno. Next. Yes lang, nagbangutan karon ang pamilya ni Usakatuig nga bata sa Mandawi nga namatay karong bago wa na siya matabang pa dihang gidala unta sa ospital. Sa ilang balay sa barangay Look gihaya si Axel Alves ang usa ka tuig bata nga namatay ni Lunes. Matud sa iyang inahan, pipila ka adlaw nang gihilantan ang bata. Dili hinun kuno taas kaayo ang temperatura, danggas lang. Maong gipainom nila og tambal. Ni aksyon gani kuno arang-arang ang pamati sa bata apan dihang mibalik og naluya kini nakadesisyon silang dadun siya sa sentro dayon gipa refer sa ospital abot ang ginhawa mm gamro gasa kag buntot mm. naluya ni gitcha mm nya dayon kana isinsya bungay og tubig sige oh. <laughs> uh -huh niya <coughs> Nagkarashes usab ang bata, ngawa na matabang pagdala sa tambalanan. Naglisod pagdawat sa hitabo ang iyang pamilya nga mihulagway kang baby Axel nga paraygon. Bagi mama siya, ya paki, puan, yun siya manoy. Yan dayon, yun. Yan na lang Matud sa Mandawis City Health, gikan Enero karong tuiga hangtod Agosto 19, 419 ka kaso sa dengue ang natala. Duha ang namatay, ikaduha sa talaan ang bata sa look. Hinung gipaabot pa ang kumpirmasyon kung dengue ba ang mitakboy sa bata. Tambag sa City Health Officer, magmatngon ang mga ginikanan og siguruon nga ma-check up dayon ang mga bata kun hilantan nimuntar muntar na sila og dengue fast lane sa City Health Office. At least man lang unta, day one pa lang, matudloan na ang nanay ba kung sa bantayan bantayanan para mga early warning signs sa dengue, i e, konsulta dayon. yun. E, matudloan sa siya ng kanang mag-hydrate yun, no? inong tubig o fluids. Basis sa datos karong tuiga, nag-unang mga barangay nga dunay kaso sa dengue, ang tabok, paknaan, kanduman, tipolo o glook gihingusgan na mga laka nga gihimo labi ng pagpanglimpyo sa kabarangayan nga giawhagsab sab nga ipatuman sa kabalayan. Intensify na gid nato ang ato ang mga information education campaigns. Uh, halos everyday na na nakay sa kada barangay na awareness dengue awareness raising sessions. Even if it's not um, meeting for dengue, muraid on na ang ato ang mga barangay health workers. lan basis sa datos og sa naandan matud sa mga health officials musaka gyud kuno kining mga kaso sa dengue lab every 2 to 3 years ug kini ang nabantayan karong tuiga nga labihan gyud ang pagsaka sa mga kaso sa dengue ug padayon ilang pag auhag sa katauhan nga mutuman gyud sa tanan nga mga health measures aron kalikayan kining maong sakit lan okay na salamat niko serino